Sa iba't ibang bahagi ng lungsod, 9 na tao ang biglang nakidnap sa lugar. Hindi alintana kung sila ay nasa kanilang mga sasakyan o nasa gitna ng kanilang mga trabaho. Ilang sandali pa, ang 9 na taong ito ay lumitaw na walang malay sa loob ng isang misteryosong bahay. Nagising si Lee sa isang kama, lumabas siya para mag-imbestiga. Walang sumasagot sa kanya nang tumatawag siya ng tulong. Nagpalinga-linga siya hanggang sa makita niya ang dalawang lalaking nakahiga at walang malay sa isa pang silid na nalilito. Sumunod na pumunta si Lee sa pangunahing pinto at sinubukang buksan ito. Ngunit mahigpit na nakalock ang pinto. Sinusuri din niya ang mga bintana para lamang matuklasan na ang lahat ng mga ito ay nakaharang sa mga dingding na gawa sa ladrilyo. Susunod, pumunta siya sa basement upang maghanap ng labasan, ngunit wala siyang nakita. Nakita niyang wala siyang lalabasan ang nagdulot sa kanya ng panic attack, at bumagsak siya sa sahig. Ilang sandali pa, nagising si Lee sa tunog ng pagsuri sa kanya ni Father Duffy, at luminga-linga siya sa paligid upang malaman na may kabuoang 9 na tao ang nakulong dito. Bigla silang sinalubong ng isang misteryosong boses na lumabas sa speaker para sabihin sa kanila na hindi sila pinili kung sino sila, kundi kung ano sila. Ang boses na ito ay nagpapaalam din sa kanila na sila ay pinagsama-sama upang maglaro ng isang laro na magiging pinakahuling pagsubok sa kanilang pagkatao. At ito ay para lamang sa libangan ng manonood na nagmamasid at nakikinig sa kanila sa pamamagitan ng 75 na kamera at hindi mabilang na mikroponong naka-install sa buong bahay. Ang mananalo sa larong ito ay ang huling mananatiling buhay. Lalabas ng buhay ang mananalo at bibigyan din ng $5 million. Pagkatapos ang boses ay naglaho at ang 9 na manlalaro ay agad na nagsimulang magtalo. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang laro ay totoo habang ang iba ay hindi. Biglang naglabas ng baril si Jay sa kanyang bulsa para ipakita ito sa lahat, na sinasabing dapat talagang seryoso ang sitwasyon kung hahayaan siya ng mga kidnapper na panatilihin ito. Napansin ni Jay na ang lahat ay natatakot sa baril, nilinaw ni Jay na siya ay isang pulis. Ngunit iniisip pa rin ng iba na hindi patas na kailangan niyang magtago ng armas dahil sa kanyang mababang background. Idinirekta ni Albie ang kanyang galit kay Jay, na nagpapaliwanag na ang kanyang nakababatang kapatid ay kailangang magdusa sa mga kamay ng mga tiwaling pulis. Sa sandaling iyon, pinutol ni Francis ang argumento upang ibahagi ang kanyang conclusion. Gusto ng Watcher na magpatayan sila. Nagiging sanhi ito ng takot sa lahat, habang sumasang-ayon si Jay kay Francis, at idinagdag na kapag natapos na ang laro, malamang na mapatay din ang mabubuhay. Pagkatapos ay iminumungkahi ni Jay na kailangan nilang magtulungan upang makahanap ng isang paraan upang makatakas. At binuhat nila ang lamesa ng kainan, na napakabigat. Ang lahat ay tumulong ng sama-sama maliban kay Claire, na nakaupo lamang at nanonood habang naninigarilyo. Kahit anong pilit nila, hindi gumagalaw ang pinto kahit isang pulgada.
Susunod na sinubukan ni Jay ang pagpapaputok sa mga brick, ngunit masyadong makapal ang mga ito upang makagawa ng isang disenteng butas. Pagkatapos kung saan nagpasya ang grupo na siyasatin ang bawat sulok para sa anumang posibleng mga bukas o nakatagong labasan. Na dapat na umiiral dahil kahit papaano ay nakapasok sila sa lugar na ito. Nakahanap si Jay ng isang bakal at ginamit ito para maghukay sa sahig ng basement, ngunit may metal sa ilalim nito. Nakatuklas Albie ng isang kahoy na parisukat sa kisame at sinira ito, ngunit ito ay sarado din ng bakal. At ang iba ay walang nakitang labasan. Pumasok si Claire sa cabinet na may alak at nagsimulang uminom. Sa kalaunan, ang grupo ay sumuko at bumalik sa sala, kung saan sinabi nila kay Claire na hindi siya tumulong sa kanila. Nagpasya si Jay na i-lock ang cabinet ng alak sa ngayon, dahil ang pag-inom ay maaaring magpalala sa kanilang sitwasyon. Pagkatapos ang grupo ay may usapan sa lahat na nanunumpa na ayaw nilang pumatay, ngunit inamin din nila na sila ay isang desperado na tao na gagawin ang lahat para sa pera. Bigla silang nakarinig ng tunog na nagmumula sa kusina, kaya nagpunta sila upang tingnan, natuklasan na may mini elevator na may dalang pagkain. Ang kanilang hapunan ay binubuo ng eksaktong isang piraso ng manok at isang patatas para sa bawat manlalaro. Kaya't ang grupo ay nakaupo sa silid kainan. At pagkatapos na basbasa ni Duffy ang kanilang pagkain, nagpakilala sila sa isa't isa. Si Duffy ay isang pari. Si Jay ay isang pulis. Si Lee ay isang dancer. Si Claire ay isang sikat na manlalaro ng tennis. Si Francis ay isang music hero. Si Cynthia ang stay-at-home wife niya. Si Albie ay isang rapper. Si Max ay isang fashion designer. At si Shona ay isang addict. Sa katunayan, mayroon siyang bracelet monitor sa kanyang paa, na nagbibigay ng pag-asa sa grupo na pupunta rito ang mga pulis para hanapin siya. Si Lee ay hindi kumakain ng karne, at lahat ay nakikipaglaban na para sa kanyang piraso ng manok. Pero ipinagpalit ni Jay ang kanyang patatas para makaiwas sa gulo. Nagdadalamhati si Albie na dinala siya rito dahil nawalan siya ng pagkakataon na makapagperma ng kontrata sa isang music industry na magpapabago sa kanyang buhay. At dahil nagdududa ang ilang manlalaro sa kanyang mga kakayahan, siya ay kumanta ng improvised na rap. Pagkatapos ng hapunan, pinag-uusapan nila kung paano hatiin ang mga kwarto, kung saan mayroong 5 kwarto na may second single bed bawat isa. Si Duffy ay magkaroon ng isang kwarto para sa kanyang sarili dahil siya ay isang pari. Si Francis ay mananatili sa kanyang asawa. Kaya't ang ibang 6 na tao ay makakapili ng kanilang mga kasosyo sa silid. Si Jay ay kasama si Leah. Si Claire kasama si Shona at si Max ay kasama si Albie. Bawat pares ay pumunta sa kani-kanilang kwarto. At ilang sandali pa, nadatnan ni Claire si Shona na may dalang bag, na ikinagalit niya at nagdulot ng argumento.
Si Albie ay nagsasanay sa kanyang mga tula sa kama at si Max ay nag-aalala tungkol sa pagkakaroon lamang ng isang damit para sa buong araw, kaya't maingat niyang isinabit ang kanyang jacket. Si Duffy ay naglalaan ng oras sa pagdarasal. At sina Leia at Jay ay nag-uusap at nagbabahagi ng ilang bagay tungkol sa kanilang buhay. Sinabi ni Francis kay Cynthia na ang pera ay napakatukso at hindi siya makapaniwala na talagang isinasaalang-alang niya ito. Lumipas ang mga oras at sa kalagitnaan ng gabi, may biglang may umatake kay Jay pagkatapos. Inabot ni Jay ang kanyang baril, ngunit agad na tumakbo ang nanghihimasok, at hindi nila makita ang kanyang mukha dahil madilim. Ang kaguluhan ay nagiging sanhi ng paglabas ng lahat ng mga manlalaro sa kanilang mga silid at nagsimula ang isa pang pagtatalo sa isa't isa. Naghahagis ng walang basehang mga akusasyon at ginagawa nilang pagdudahan kahit sino. Si Albie ang pangunahing sospek dahil sa kanyang galit laban sa mga pulis. Bumaba si Duffy at pinatulog sila. Mamaya sa umaga, ang mga manlalaro ay pumunta sa sala at natuklasan na lalong uminit sa loob ng bahay. Nagsisimula pa ang isa pang argumento na halos nagiging pisikal. Ngunit bigla silang nakarinig ng mga ingay sa labas, at hinala nila na ito ang pagsubaybay ng pulis sa monitoring bracelet ni Shona. Ang grupo ay nagmamadaling pumunta sa harap ng pintuan upang magsimulang sumigaw na parang baliw, habang pinapanood sila ni Francis, na iniisip na nag-aaksaya sila ng kanilang oras. Pinaputok ni Jay ang kanyang baril, ngunit nawala ang ingay sa labas at naiwan sila muli. Ang pangyayaring ito ay nagiging dahilan upang tanggapin ng lahat ang katotohanan na nawala ang kanilang huling pag-asa. Inilabas ni Jay ang susi ng cabinet ng alak at lahat maliban kay Duffy, Lee at Jay ay nagpatuloy sa pag-inom para makalimot. Nagsisimula na rin silang tumugtog ng ilang musika, at hindi nagtagal. Pinalitan ni Albie ang music at lahat ay nagsimulang sumayaw habang ang bahay ay patuloy na umiinit. Samantala, sinubukang makipag-flirt si Francis kay Lee. Ngunit ipinaalala nito sa kanya ang kanyang asawa at pinabayaan niya itong mag-isa. Pagkatapos, si Francis ay palihim na pumasok sa kanyang silid na may dalang bote ng alak. At sa pamamagitan ng kumot, binasag niya ang bote upang makagawa ng mga tipak ng salamin na maaaring gamitin bilang sandata. Pagkatapos ay itinago niya ang isa sa frame ng pinto at ang natitira sa loob ng tangke ng bowl. Sa kalaunan ay masyadong nalasing ang grupo para magpatuloy sa pagsasayaw. Naiwan sina Albie at Cynthia sa sala. Ang kanilang pagsasayaw ay nagpapalapit sa kanila sa isa't isa. Kaya pumasok si Francis, at inatake niya si Albie dahil sa pakikipaglandian niya sa kanyang asawa. Dahilan upang sila ay mag-away. At habang sinusubukang paghiwalayin sila ni Cynthia, hindi sinasadyang naitulak ni Albie si Cynthia, na naging dahilan upang mauntog ang kanyang ulo sa rehas at namatay. Susubukan ni Albie na humingi ng tawad, ngunit inilayo siya ng galit na galit na si Jay at ikinulong siya sa kanyang silid sa pamamagitan ng paglagay ng bakal sa mga hawakan.
Pagkatapos ay tinatakpan ng grupo ang katawan ng isang kumot at dinala ito sa basement. Sa nalalabing bahagi ng araw, ang mga manlalaro ay gumagala habang pinag-iisipan ang kanilang sitwasyon. Hinanap ni Francis ang lipstick ng kanyang asawa at ginamit ito bago humalik sa salamin. Sa gabi dahil ang init ay hindi na makayanin. Ang mga manlalaro ay naiinis nang makitang nabigyan sila ng patatas lamang. Si Albie ay nagsimulang kumatok sa kanyang pinto na hinihiling na magkaroon ng pagkain. Si Albie ay nabigyan ng isang maliit na piraso ng patatas. Gayunpaman, iniisip ni Duffy na ito ay hindi patas at umalis upang bigyan ng mas maraming pagkain si Albie. Nag-aalalang sumugod si Jay para pigilan siya, ngunit nabuksan na ang pinto. Biglang lumabas si Albie sa kwarto at kinuha ang bakal at sinimulan ang walang awang paghampas kay Jay. Natuluyang sinira ang kanyang mukha. Ilang sandal pa ay doon niya napagtanto kung ano ang ginawa niya. Nagtago siya pabalik sa kwarto niya. Dumating si Duffy upang tingnan si Jay, na ginamit ang kanyang huling hininga para ibigay ang kanyang baril sa pari. Pagkatapos ay tinakpan ang katawan ni Jay at dinala sa basement kasama si Cynthia. Sa susunod na delivery ng pagkain, tumanggap sila ng dagdag na pagkain at alak na may magandang note para sa kanila bilang gantimpala sa pagpatay. Si Lee at Duffy lang ang kumakain sa dining room. Ang lahat ng iba ay naging masyadong paranoid at ngayon ay kumakain ng mag-isa. Si Francis ay nagtatago ng galit at gustong ipaghiganti ang pagkamatay ni Cynthia. Makalipas ang ilang sandali, pumunta si Lee at Duffy upang tingnan si Albie, at natagpuan lamang itong patay at nakasabit sa kisame gamit ang scarf ni Max. Nagsimula ang bagong argumento at lahat ay pinaghihinalaan si Francis na naghiganti para sa kanyang asawa. Iniisip ni Francis na hindi gagawin ni Albie ito sa kanyang sarili. Pagkatapos ay sinubukang ipasa at sisihin si Max dahil ito ang kanyang scarf. Muli, si Duffy ang nagpahinto sa pagtatalo nila dahil ito ay walang kabuluhan. At lahat ay umaalis na magkahiwalay dahil sila ay paranoid sa isa't isa. Dinala ni na Duffy at Lee ang katawan ni Albie sa basement. Si Francis ay patuloy na gumagamit ng lipstick, na nagpapakita na siya ay nawawala na sa tamang pag-iisip. Nalaman ni Claire na pinakialaman ni Shona ang kanyang pagmamayari na nagbukas ng bagong argumento. Natuluyang nagkainitan sila sa isa't isa. Nang umalis si Shona para manigarilyo dahil sa kanyang nerbiyos, kumuha si Claire ng corkscrew at sinaksak si Shona. Naghuhugas ng mukha si Lee nang magpakita si Francis at nang hindi na nagpatuloy, pinunit niya ang light fixture sa dingding at ibinaon ito sa lababo na puno ng tubig.
Na nagpakuryente kay Lee at nagpabagsak sa sahig. Samantala, pumunta si Duffy para kausapin si Max at sinabi sa kanya na si Lee lang ang pinagkakatiwalaan niya. Kaya gusto niyang magtulungan para mabuhay. Gayunpaman, matako si Max at humihingi ng mas maraming bahagi ng pagkain bilang kapalit. Ngunit tinanggihan siya ni Duffy dahil hindi ito magiging patas sa iba. Hindi siya pinansin ni Max at sinubukan niyang magnakaw ng mas maraming pagkain para sa kanya. Kaya kinuha ni Duffy ang baril at ginawa siyang maghulog ng kahit ano. Pagkatapos ay sinimulan ni Duffy na gabayan si Max palabas ng kusina, ngunit nang tumawid sila sa koridor, nakita nila ang katawan ni Shona. Habang si Max ay tumatakbo pabalik sa kusina, sinabi ni Claire kay Duffy na ito ay sa pagtatanggol niya sa kanyang sarili. Ngunit sinusubukan pa rin ni Duffy na ilayo siya. Pagkatapos ay naglakad sila sa kwarto ni Lee at nakitang patay na rin siya. Kaya habang binabasbasan ni Duffy ang katawan, ginagamit din ni Claire ang pagkakataong tumakbo. Sa sandaling iyon, nagpakita si Francis at nagkunwaring nagulat na patay na si Lee. Ngunit nakita siya ni Duffy at itinaas ang kanyang baril nang hindi makayanan ni Duffy na barilin siya. Sinimulan siyang pagtawanan ni Francis sa paghingi ng baril, walang nakikitang ibang opsyon. Binaril ni Duffy si Francis, ngunit tinamaan lamang siya sa tiyan. Samantala, lumabas na buhay si Lee at nagising. Lumabas siya at nakita niyang binaril ni Duffy si Francis. Kaya agad siyang tumakbo upang magtago sa isa pang silid kung saan siya aksidenteng nadulas at natamba ang takip ng banyo, na at natuklasan niya ang mga tipak ng salamin sa kusina. Dumating si Claire para kumuha ng pagkain at bigla siyang nagulat kay Max, nasasalo lang sa kanya kung pumayag siyang bigyan siya ng kapalit. At inilagay ang kanyang mga kamay sa kanyang sinturon na nagpapahiwatig ng isang bagay na gusto niya. Ngunit pagkatapos tinanggal ang kanyang sinturon ay ginamit ito ni Max upang sakalin si Claire. Dumating si Duffy at nakiusap kay Max na palayain siya, ngunit dahil ayaw niya, binaril siya ni Duffy. Sa sandaling iyon, lumitaw si Francis at sinaksak si Duffy sa likod. Kumatok siya sa itaas ng pinto. Pagkatapos ay kinuha niya ang baril at binaril si Claire. Humingi ng awa si Duffy, ngunit nagpatuloy lang si Francis at pinatay din siya dahil hindi niya alam ang tungkol kay Lee. Sinimulan ni Francis na ipagdiwang na siya ang nanalo sa laro at nagsimulang sumigaw sa nanonood, humihingi ng kanyang gantimpala. Gumagamit si Lee ng ilang bedsheet para kunin ang isang glass shard at hindi sinasadyang nalaglag ang takip ng tangke, at nalaman ni Francis ang kanyang lokasyon. Sinundan ni Francis ang ingay at naabutan niyang tumatakbo si Lee, kaya hinabol niya ito hanggang sa magtago ito sa ilalim ng kama. Hinanap siya ni Francis at itinulak ang kutson para makita ang ilalim ng kama. Pagkatapos ay sinimulan niyang hilahin si Lee palabas ng kama. Kaya ginamit ni Lee ang pagkakataong ito para saksakin ang kanyang binti bago muling tumakbo. Hinabol ulit siya ni Francis. Ngunit natamba silang dalawa sa ibabaw ng rehas at bumagsak mismo sa mesa.
Dumapa si Leia sa ibabaw ni Francis at napagtanto na ang pagkahulog nila ay naging sanhi ng pagkasaksak sa kanyang dibdib. Hindi kayang harapin ni Lee ang katotohanang nakapatay siya ng isang tao. Ngunit sa sandaling iyon, bumukas ang pintuan sa harap na may nakasisilaw na ilaw, at dumaan siya dito upang makahanap ng isang malaking bag na di umano'y may pera. Pagkatapos ay naglakad siya sa corridor at tumawid sa isa pang pinto na nagsasara sa likod niya. Doon ay nakahanap siya ng isa pang bahay na may mga nanalo na kasama niya na mukhang na-trauma. Natakot si Lee nang mapagtantong ang larong ito ay kasisimula pa lang. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panonood.